Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Gabriel Sinyalan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw siya makahingi ng feeding guide at saka injection guide doon po sa mga biik na gagawing inahing baboy mula biik hanggang sila'y lumaki? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So maligayang bagong taon po sa ating lahat at Happy New, Happy New Year po sa ating lahat po mga kaibigan. So ito po yung unang araw ng ating pagva-vlog dito po sa araw ng bagong taon na 2024. So ngayon po atin pong pag-uusapan ay tungkol po ito sa mga feeding guide at saka injection guide doon po sa mga gagawing dumalaga o pamalitlahi nating mga biik. Bago po tayo kukuha ng mga gagawing dumalaga ng mga biik, dapat pipili muna tayo ng mga karakteristik ng isang biik na pwede nating gagawing dumalaga. So dapat po yung biik po mga kaibigan ay unang-una ay 16 yung dede niya o kaya naman po 14 pataas yung kanyang dede. At saka balansyado yung dede. Dapat magkaharap po yung dede. Kung saan yung isang dede, nandoon yung isang dede. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, saka 16. Balansyado lahat yung dede niya. Yan po yung isang hinahanap natin sa mga gagawing dumalaga. Para pagdating ng araw na siya po yung manganak, pag dumidede na po yung mga biik, ay nakahilera po silang nakabalance. Then yung kanya pong katawan, dapat malapad yung kanyang bandang balakang o yung kanyang hip bone ay malapad. Kasi indication po yan na yung kanyang pelvic bone po ay malapad din. So paglabas ng mga biik kapag sa panahon na siya manganak, ay hindi po mahihirapan yung ating inahing baboy. Dapat din yung lahi ng baboy ay ating po i-consider. Pwedeng large white, landrace, Duroc, Pietrain o kahit anong lahi po. Basta po yung kanya pong dugo na dinadala ng isang biik ay 70% pataas dun po sa lahi ng kanya pong dinadala. Ngayon po, kapag kayo po nakapili na po ng biik at saka binili na po yung mga biik, dito na po papasok yung feeding guide at saka injection guide para po sa ating mga biik po mga kaibigan. So unang-una, ganun pa rin, kapag tayo po gagawa ng dumalaga, Atin po itong papakainin ng starter feeds, grower feeds, at saka ang kaibahan lang kasi po kapag gagawing dumalaga ay breeder feeds po yung ating ipapakain, hindi po finisher feeds. Pagkabili po ng biik mga kaibigan hanggang isang buwan, ang atin pong ipapakain ay starter feeds. And then isang buwan hanggang 5 buwan na po yung biik, ang ating pong ipapakain ay grower feeds. 5 months pataas hanggang mabulugan yung mga biik natin, ang atin pong ipapakain ay breeder feeds o kaya na po gestating feeds. Doon po sa starter feeds, huwag niyo munang bigyan ng sobrang dami. Paunti-unti muna hanggang maaabot niya po yung half kilo per day, per biik po yan. Kapag sa grower stage na po, nasa isang buwan pataas, dahan-dahan nyo ding iangat hanggang aabot po kayo ng isang kilo, isang kilo't kalahati. Then kapag nasa breeder feeds o kaya gestating feeds na po yung ating gagawing dumalaga, isagad nyo na po sa 2 kilo o 2 kilos per day na po yung ating papakain sa kanila. Kapag naman po tungkol sa mga ating mga program for injection, pagkabili po ng biik, tayo po ay magtuturok ng vitamin B complex 1 ml at saka vitamin ADE po mga kaibigan 1 ml din. After tayo po mag-change into grower, 1 month pataas na po yung mga kaibigan, tayo po ay magtuturok na naman ng 1 ml vitamin B complex at saka 1 ml vitamin ADE. Kapag siya po ay nasa grower stage na between 1 month to 5 months, pwede po kayo magturok ng every month ng vitamin ADE at saka vitamin B complex. 2 ml vitamin B complex at saka 2 ml vitamin ADE. Pag nakasagad na po sa 5 months yung ating mga alagang gagawing dumalaga, ang ibibigay nyo po na vitamin B complex at saka vitamin ADE ay 3 ml na po mga kaibigan. Pagdating ng 6 months, 7 months at saka 8 months, every month na po kayong magbigay ng vitamin B complex at saka vitamin ADE hanggang siya po'y mabulugan. So sa mga panahon na iyan, dapat ang dosage po ng vitamin B complex at saka vitamin ADE ay nasa 5 ml per injection na po siya every month hanggang siya po'y mabulugan. So, yan po yung ating sinusunod dito ng mga feeding guide at saka mga injection guide dito po sa ating mga ginagawang dumalaga hanggang sila po'y mabulugan po mga kaibigan. So, Gabriel Sinyalan, shout out po sa dyan kaibigan at saka Happy New Year po sa iyo dyan. So, yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa feeding guide at saka injection guide sa mga gagawing dumalagang biik po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!